Ayan po mga kalingap, hanggang sa ngayon po ano, still waiting pa rin sa ating sa panbelt po ano, kasi may umalis na tapos magti 3 hours na po hindi pa bumabalik. So naghihintay lang po kami dito sa wala kung merong makuha di salamat po ano. Kung walang makuha, wala po tayong magagawa. Kaya naghihintay po kami ng ibig sabihin nagsasapalaran. Ayan. Hanggang dito na lang na muna po mga kalingap ang ating video. At sana po ano, hindi naman kami dito matulog dahil unang-una walang tulugan dito. At marami pong salamat.
Asa na kaya yung ano? Asa na kaya yung Pero naibigay po yon yung number sa kanila.
Ayan mga kalingap,
Yung number ni Kim po,
kasalukuyan po sila kuya.
Yung ako, yung number ng bell.
Ay, salamat po. Para mas madali.
Nandiyan na po yung
Para Opo, nandito. Ito na po sila.
Ayan po mga kalingap ang sitwasyon namin po dito ano. Ayan o, pinuntahan na kami ng mga tauhan po ng government. Yun pala, supporters din po ng Kalingap. Kaya andito kami.
Okay, tama-tama bro,
Wala naman sir, hinihintay lang namin yung
Hindi
namin sa tuhod ni Ate Maribel, nandito po sa Camsur. So nag-decide kami nga iiwanan na lang namin, i-cancel na lang namin yung lakad namin sa Pilar. Muna kami ng Yamaha Camsur. Ay, ng Cam Norte.
May papilar pa sana po kayo.
Oo, meron pa kami mission sa Pilar kasi may beneficiary yung team leader namin doon na yung nagpa-meeting kami doon. Nag-usap-usap kami na i-cancel na lang namin. Kasi kung iwanan namin itong isang sasakyan, wala kaming karga, wala kami ano, magsiksikan kami doon sa dalawang sasakyan namin. Hirap din kami, babalik na naman kami.
Mga gamit.
Oh, target kasi namin kanina is Naga, kasi nandun yung partner namin, yung Naga, si Kuya Bat. Distribute ng road relief good dito po sa mga nasalanta sa Naga. So after namin ng CamSur hanggang Sorsogon, panaga sana kami ngayon, sirasan. So yun, hindi na kami nakalusot doon sa Naga dahil dito. So nag-uusap-usap kami na iwanan na lang namin kasi yung parts na hinahanap, isa, parang walang available. Hindi na sila nag-iikot eh. Kaya Para maghanap ng part. So ang last ano namin ito, laban sa so, yung dalawang ano, yung naman sila, eh, sila yung tumingin. Wala tayong ano,
Hopefully po, mag-norte po dapat na
Sabi, signal number 4 na yung norte.
Ayun.
Ay, dadagdagan pa ngayon.
Ang dadagdagan pa ngayon, isang kalahati na.
Aroy, wala na. Hello? Kung maintindihan si Kuya Toto, pagpasensyahan nyo na po.
Tingnan ko na.
Nabuhay ka agad. Ayan.
Ayan po mga kalingap ang sitwasyon namin dito, no?
RCAP.
Ang hirap pala pag nawala ng nasiraan, lalo na't hindi mo inaasahan kung darating yung pyesa o wala.
Ayusin na yung mga yan, i-rescue na yan.
Rescue to.
Dadali na yan sa ano.
Saan dadalhin Saan dadalhin ng mga askal?
Ano po kami, nabagyuhan po kami. Evacuators po kami dito.
Yung mga askal, syempre, sa, ano yan, dadalhin sa orphanage ng mga aso.
Ah.
Kasi askal.
Ayan, shoutout po sa lahat ng mga viewers natin ngayong hapon.
Sakto, wala pang dito si Mario.
Si Kuya Mario. Okay naman po, Ate Amor. Okay naman po si Kuya Mario. Kitang-kita nyo naman, buong buo pa naman po.
Malusog yan.
Walang bawas, ngunit may dagdag.
Ano ka? Nabawasan ako.
Paano ka po nabawasan?
Galing ako doon sa Oo,
Nagbawas ka!
Sinasabi ko.
nagbawas ako. Hindi maiwasan.
Iyay.
Buti nga si Kuya Mario nagbawas na doon sa ospital.
Gusto niyo magbawas doon din.
Punta lang ng hospital para magbawas. Nagbili ka pang face mask.
<laughs> Kami ang nag-training dyan.
Ikaw kasama.
Kasama ko si Jack, kaya nga nag-ano kami sa hospital eh.
Ah.
Nag-uusap kami sa guard na pwede makikuan.
Diyan lang sa unahan doon.
At pagdating doon, nakaano nga
Grabe.
Nangako naman.
kami.
Yan na, dyan pa kayo, Kim, mag-ingat kayo. Yes po.
Ayan, may tent na po kami dito oh.
Inaantay lang po yung
Hindi naman namin pwedeng iwanan basta-basta ang Bong Go kasi kung pupunta kami ng ano, Pilar and then uwi ng Daet, babalik na naman kami dito para kunin yung Bunggo. So,
Wala kayo mga kalingap dito. Duyan-duyan lang yung dalawa, oh. Duyan-duyan lang sila.
Kaya, ang offer nila, hindi daw talaga maano, tatanungin mo safety ba dyan?
Siyempre,
Yung sa city, sa ano, sa
Baka kung gusto nyo, sir, pwede doon na lang sa city.
Dalhin ito.
Ito, safe naman po yan doon. Doon na lang kayo, sir.
iwanan daw.
Yun, kung may offer naman na doon na lang po sa city.
Pwede naman, pwede naman ganun.
Malawak naman po doon. May mga park.
Mga ilang minutes galing dito.
1 minute lang, sir.
Ayan lang dyan.
City po yan.
Pwede naman.
Tayo lang namin yung ano, sir, gano'n na lang siguro kung ano. Pero, yung ano talaga hinihintay namin, kung may pag-asa ba, o wala, para makapag-decide kami na bumalik muna kami ng Cam Norte.
Mekaniko lang hinihintay namin eh. Bumalik muna ng Daet. Siksikan nga kami dito, 13 kami katao.
Sacrifice natin yung pa na doon kasi
13 kami katao, tapos yung panglimahan lang yung mga sasakyan namin, 10 lang kasya.
Ayan o.
Kakayanin niyo yung
Laban lang yan, laban.
Pagka.
Wala tayong
Sira yun.
Pag meron nakuha, sir, iaayusin ko ngayon.
Opo, ayun yata ang ano ng mekaniko.
Sabi ko naman talaga na tayo nakakabit. Gawin na lang po scenario, sir.
Ngayon, kung
Kung wala,
Tatanong ko kasi si Vice daw niya maitutulong, may assist daw po sa inyo.
Ah, okay.
Okay, salamat kay Vice.
Siguro, pero sa amin kasi, ang desisyon ngayon, pagka hindi maayos talaga to, iwanan talaga namin.
Maganda naman yung offer nyo.
Okay naman yung
Tapos pagdating ng pyesa, total, tayo naman may dala ng pyesa. Di ba, nag-order kasi kami sa Davao. Ng pyesa dito. Kasi dito, bihira talaga itong pyesa dito. Naka-order na kami ng Davao. Pagdating siguro, diretso balik na kami.
Walang kainan.
Dapat, diretso kami Naga. Tapos, babalik kami ng Pilar.
Sabi ng mga piloto.
Kasi meron kaming project doon na pabahay. Eh, pwede lang kami ng Naga. Kaso nga lang, dito nga, dito na lang safe naman. Putol lahat ng mga permit.
Sana.
Talaga namamal na ano sa
Maraming salamat. Hindi talaga so
Ang gamit ko pala bang iban dun sa ano, <laughs> yung iba kong ano.
Ha? Nasaan?
So babalik ako sa support.
Kailan?
Nagagaling ng Pilar.
Di, ngayon, pag yung... Kasi sa nga, naghihintay tayo sa wala. You know that?
Hindi, pagdating ng ano naman yun, ng kanto, dapat
Mangyari araw na to. Ang plano namin, babalik ko sa kami sa
kasi.
Okay. At palike and share po mga kalingap. At panoorin niyo rin po yung ilang mga kaganapan o nangyari sa vlog ng aking mga kasamahan. No? Especially kay Kuya Marios Vlog, support din natin.
Wow, sobrang, sobrang, hello po.
Nine
Sobrang liwanag, oh.
Maliwanag. Mahal babayaran ng towing hanggang dahil Kuya Kate. Hindi naman po siguro abot yun sa towing. So 2% na lang mga kalingap ang ating signal. Bro, yung power bank.
Ay, mahirap yan bro, pag nawan, oh, ayun na, may tumutawag. Sagutin mo.
Naka-live man ako. Wait lang. Kuya, hello po. Yes po. Po. Apo. Nasaan na po?
So, ayan mga kalingap, kaya po pala ay isang support kasi
Ganun po ba?
para
Ayan po mga kalingap, supporters pala po ng Kalingap yung Vice Mayor, kaya pinadala sila dito. Tauhan po ng government, pinapunta nila din ng mayor dito. Yan, napaka kuwan po ano.
dito po kami.
Pero wala rin naman po magagawa dahil wala rin talagang pyesa. Ang talagang hintay po talaga nito, pyesa lang po at saka yung, yun lang po talaga, pan belt lang.
Pero kung hindi naman po makakuha ng pyesa, yun, nag-decide na talaga na hindi mo pwedeng iwanan itong so meron naman daw
So ngayon, meron tayo ng kuwan dito. Meron na tayong tent para talaga tayo ditong pinagkuhan. Ano yon? Mga
Yan, pasensya na po, mahina ang signal.
ano tawag yon yung pumunta dito?
Grabe.
Pag nandiyan na yung pyesa, kita-kita kami.
Ayan.
Saan sila tayo.
Balik din kami magbabago ng misyon. So, sana maging safe po ang lahat. Kung ano man mangyari ngayon, kasi mga kalingap, wala pang mekaniko.
Ayan. Maka-vlog-vlog nga.
Pyesa. So, in kaso man po na maayos na ngayon.
Yan po mga kalingap, ano, sa ngayon po naghihintay kami ng wala. Kasi ibig po sabihin ng naghihintay ng wala, no? Kasi hindi po alam kung makakakuha ng pyesa yung mekaniko, kumuha ng pera at umalis. At ngayon po, oh, maggagabi na ano po, abutin na kami ng gabi ay wala pa rin. Kaya isip-isip na muna po ano, yung tanongin natin itong mga kasama natin. So ayan po mga kalingap, sa ngayon hindi pa po natin alam kung ano yung <laughs> ating hinihintay. So ayan po ano, napakabait pati ng mga may mga pumunta po dito na tauhan po ng government ano. Ayan. Pinapuntahan po tayo dito para i-rescue. Kaya lang po ano.
Sa Sorsogon.
Bulan. Ah, hindi na pa tayo nag-video eh.
Ha?
Ah, picture ka.
Ha?
Picture.
Hindi, kon lang, mga video lang na kon lang tayo na siyempre may mga mababait na tao ng government na pumunta dito para mag-rescue ano.
Picture mo na kami. Picture tayo, bro.
Ayan. Ay, gano'n na rin.
Thumbnail natin.
Ayun, tatamnil natin. Kuhan nyo na lang po sa Kalingap.
Kilala niyo mga kalingap, kuya? Nanonood kayo ng mga... Nag-YouTube po kayo?
Ay.
Ang pinaka-ama ng kalingap, si Kuya Bal, ang pinaka namin.
Val Santos Matubang.
Ano mas malapit?
2 hours na eh.
Legazpi o Naga?
Legazpi po.
Kaso nga lang, mas maraming pyesa doon sa Naga, no?
Legazpi din po, marami rin po.
So ngayon, gagabi na tayo. Ano ang desisyon?
Wala na, iwan natin yan pag dumating yung ano, iwan na muna natin.
Kasi hindi pa rin natin alam kung talagang may pyesa doon.
Sa
Ano? Ikaw magligas ako magnaga.
bihira. Di pinalaki mo yung problema.
Ano, maghihiwalay kayo lalo
Wala na mission.
<laughs>
Tapos makabili ka doon, makabili din ako doon. Anong gagawin natin sa mga belt na yan? Naga kasi, dadaanan talaga natin yon. So pagdating doon, kung wala na, di stay lang kayo doon.
Oo.
Kaysa naman ako, kung sarado na doon, babalik na naman ako. Kasi papunta naman tayo ng Daet eh. Di ba? Kasi pag nauna na kayo ng Daet, Naga, tapos sarado na, maghintay na lang kayo doon.
Saan? Sa Naga o sa Daet?
Sa Naga. Kasi sabay-sabay na tayo papunta doon. Kasi ang hinihintay lang natin yung mekaniko nito eh. Baka mamaya mayroong pyesa tapos iiwan natin yan.
Yun lang naman ang iniisip natin. Kasi kung hihintayin natin yon, tapos wala, mayroon pa kayong
Wait lang ha. Ano pangalan yung
si Bros. Si Bros. Saka daming hilera naman dyan, shop. Hilera-hilera yan dyan. Di ba no, sa Naga? Yung bilihan ng mga pyesa. Hili-hilera lang yan sa main road.
Magsaysay. Magsaysay.
Ay, hindi doon. Di ba may diversion road? Doon dadaan, no? Dito sa Rotonda dadaan, no?
Basta po yun, sir, pag kung ano may tutulong ng ano, pa-contact na lang po.
Opo, magpaano kami. Opo. Salamat sa inyo, ha.
Opo.
Salamat. Thank you, thank you. Salamat sa guys. Opo, okay.
Eh,
Thank you.
thank you.
Oh, tapos.
No worries po. Yes, tayo.
Oh.
Kailangan kung anong sitwasyon natin, di ba?
Siyempre, ganun talaga. Tulungan. Kasi,
Dahil kay Mama Jen, kay Mama Mary Jane na Dulukin.
Elusa.
Nandito yung pinadala ni Mama Mary Jane.
Oo.
Talagang napakagaling talaga ng
Siyempre naman.
Ingat kayo.
Thank you, thank you. Laban mga Oragon.
Ay, grabe.
Shout out.
Ayan mga kalingap, ito po yung update ng oras ko. Lang na panoorin po natin ang sunod na update. No? Ano mangyayari dito sa amin, magagabihin kami dito. Final na desisyon ng grupo. Ayan, abangan na lang natin. So, bye-bye po muna for now and God bless sa inyong lahat. At sana gabayan pa rin tayo ng ating malakad at sa lahat ng mga ay masuportahan at pag-ilawan tayo.
Wala ligo. Oy, naghilamos ako. Ah, ala, kuya, tinatawa.
RO-BOYS, mga kalingap.
Dito ako. <laughs> Kuya Toto, ilang buwan na ba? Ilang buwan na?
Hoy, maaga ako naligo.
Ay, maaga ka naligo. Ano? So, hello guys, Radon guys, ingat kayo, God bless ako ni Manoy ng Kalooban. Dadala ng lugaw.
Lugaw.
Okay.
Bye.
Meron tayong relief goods.
At least may rasyon.
Ang
May stab na ba kayo? Wala pa.
Wala pa. Oh, kailangan ng stamp.
Skandal na ba din? Balita ko daw may 2,000 pa.
Alis pa dyan mga staff ni Vice.
Maliban lang Ay, kaya nga nagpunta dito. Basta lang kung ano, ilan bang pamilya dito. Talaga sila para siyempre pinapanood daw nila na
3:12 po pala kami mga kalinga. 13,
Hindi naman safe dyan sa iwanan nyo, sabi niya.
12.
Kasi pyesa ko yan. Pwede nyo dalhin doon. Order ako ng tao.
Anong pangalan nyo? Nandyan? Bro, Zebros. Zebros.
Ay! Ay, sas!
Nalaman na natin.
Ay, nandito. Sana meron. Sana meron.
Kuha po, nakakuha. Kuha. Wala isa lang. Tatlo yan, ha, tatlo. Tatlo daw yung pyesa niyan, sabi ng ano, dito sa Davao. Dalawa lang. Dalawa lang yung
Ayan po ano, sana okay na.
Yeah, makakaligo na! Si Toto!
Ay! Ako naligo ako, umaga pa lang naligo.
Ay, ang lahat! Ay, kanina!
Alas 4 pa, alas 3 pa lang naligo na ako.
Makakaligo na ang iba na hindi naligo.
Ah, pinagyabang niya.
Makakaligo na.
<laughs>
Oo, sa magkambal, oh.
Makakaligo na.
Ayan, hindi ka na
Naligo tayo. Makakaligo na. Yay! Yay! Ay, si Alex, alam mo yung damit niya, kamo.
Lalo, dito bangon lagi.
Bro, parang kamo pa yung damit ah.
Ah, yo.
Alex, tignan mo.
Nag-zombie ba yan?
Mahal na mahal mo talaga yung damit niya. Oh, syempre naman, kahit ako. Ay, may ano to, may talo ko meron yan.
Pinunas ko pa yan. Laway yun.
Happy ng lahat kasi meron na pyesa. Eh Mario, ano masabi mo? May pyesa na.
Alam mo, mamaya tayo magkuhan pag nailagay na.
Pag nailagay na.
Kasi meron ina-adjust yan.
Ah.
Kapag nakapasok.
Okay na. Nakapasok, okay na.
Okay. Yung pag halimbawa yung ulo ba pag nakapasok, pasok na yun.
Ano doon, yung ina-adjust.
Oo.
Oh, tapos sasalpak na yung pambelt. Oo. Happy na ako lahat. Ayan, kaya relax lang yan.
Pare-pare ang content natin. <laughs>
Okay lang to.
Pare-pare ang content natin dito.
Dugtong-dugtong lang to, bro.
Ha?
Dugtong-dugtong lang.
Ayan po mga kalingap po. Nire-rape tayo. Hinaharas po tayo mga kalingap.
Ala, inihila.
Hinaharas tayo. Oh, hinaharas tayo. Ayan po mga kalingap.
Masagasaan ka dyan, oh! Ang laki ng truck, oh!
Kaya ano, busy.
At least may ebidensya.
Ilang minuto pa lang, oh. Saan kaya nagsusuot yan?
Alam niyo kung ano.
Yung sombrero.
Ha?
Saan kaya nagsusuot yan?
Ang dami ng dumi.
Ay talaga dyan ang nagkakoko na.
Pumasok siguro sa basurahan. <laughs> Ah, pinasok mo yung tindahan niya na.
Ito pala yun.
Ano ba yung kanilang ano, yung kanilang
Oh, kaibigan ko yan.
Oh.
Diyan ako nag-live sa loob.
Kaya pala eh.
Paborito ni Kuya Mario sa ilalim ng puno. <laughs> Bakit ba lagi doon?
Kaya pala hinahanap ko na nakalive ka, hindi ka makita.
Lagi nga. Kaya, sinabi kay Kuya Mario. Sabi po. Amo po, amo.
Ang ganda pala ng relo mo.
Kita yung mukha na?
Ang tatak guess who?
Kita mukha na?
Grabe oh. Ikaw mo ba?
Oh, grabe naman.
Lagi meron na ilang araw na
May, alam nyo po ba, ito,
Bro, ano wag mo?
Amor Pascual nag
mga inaabot ito ngayon, merong mga <laughs> may mga kwan po ito sila.
Kaya kung saan saan pupunta yan.
May inaabot sila ng kwan. Siguro po ano, napagod. Kaya yan ang epekto. Kaya po pati po si Dodong oh.
Ipon ng energy.
Ano yan? Anong sinta?
Ba't nagsasalita siya mag-isa?
<laughs>
Kumain na ba to?
Makainin.
Oh.
Mario, kumain ka na?
Ayan po mga kalinga po, mga <laughs> mga inaabot na naman po. Mga inaabot na naman po yung mga kasama natin.